Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakaswerte nga na po talaga ni Malik Monk ngayon sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang mga bagong shooter na kukunin ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, pumirma na nga po si Malik Monk sa Sacramento Kings ng bagong kontrata na abutin na mahigit sa four year seventy-eight million dollars o aabot ng nineteen point five million dollars kada taon na meron pang kasamang player option sa kanyang huling taon. Hindi na nga po binigyan pa ng Kings ng pagkakataon ang ibang kupunan na maagaw sa kanila si Malik Monk sa pamamagitan ng pagbibigay nga po nila sa kanya ng malaking kontrata. Pero syempre deserving rin naman nga po ito ni Malik Monk at napaka worth it para naman nga po ito para sa kanilang team. Since bagamat man nga po maaga itong naging out for the season sa pagtatamo nga po niya ng injury, ay napakalaki rin naman nga po ng naitutulong nito sa kanilang team sa pag-average nga po niya ng fifteen point four points, two point nine rebounds at five point one assists per game off the bench sa kanyang forty-four point three percent shooting. Ito rin naman nga po ang mismong rason bakit simula sa pagkakaroon lamang niya ng one year one point seven eight million sa Lakers, ay umakyat nga po ito sa two years nineteen point four million dollars hanggang sa umabot na nga po ito ngayon sa four years seventy-eight million dollars sa Sacramento Kings. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga bagong shooter na kukunin ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops nabigo ang Lakers na makuha ang kanilang dating player na si Malik Monk, ay wala na nga po silang ibang choice ngayon kundi maghanap muli ng mga bagong shooter na maaari nga po nilang masungkit ng libre sa loob ng free agency market ngayong offseason. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po sa mga kahinaan ng kanilang team ng nagdaang season ay ang kanilang shooting, since napaka-inconsistent nga po nila dito. Yes, hindi nga po masyadong mapagkakatiwalaan ang shooting ng kanilang mga players ngayon, kaya kailangan nga po talaga nilang kumuha ng isang player na meron dissenting shooting na makakatulong kay LeBron James at Anthony Davis. At sa kaswerte ang palad rin naman nga po mga katrops, ay hindi rin naman nga po dito mahihirapan ng husto ang Los Angeles Lakers dahil may ilang mga shooting guard na rin naman nga po ang magiging available ngayon sa free agency market. Kagaya na lamang ng kanilang dating player na si Malik Beasley na pinalis na nga po sa Milwaukee Bucks matapos ang isang taon lamang nito na paglalaro sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po sa kanya ay narito rin naman nga po si Gary Trent Junior na isa ng ganap na unrestricted free agent matapos nang magtapos ang kanyang kontrata sa Toronto Raptors. Kaya isa nga po sa dalawang ito ang pwedeng makuha ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.